Mga katambayan, ang inyo pong mapapanood sa episode at sa video pong ito ay ang presyuhan ng mag-inang baka, inahing baka at mga quality baka ang nakapaloob sa video pong ito. Bago po tayo magsimula, nais ko munang magpasalamat sa Poong Maykapal na siya pong lumikha sa atin at gumagabay sa atin sa araw-araw anuman po ang ating ginagawa. Nais ko po kayong batiin ng mapagpalang araw, magandang umaga, magandang tanghali, hapon man o gabi sa inyong lugar. Mga katambayan, sana muli po ninyo akong samahan na tapusing panoorin ang bidyong ito nang sa ganon ay malaman po natin ang presyuhan ng mga inahin, mag-inang baka at mga kwaliting dumalaga. Tayo po ay muling naririto sa kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia, Padre Garcia Livestock Auction Market. Lalawigan po ito ng Batangas, mga katambayan, kung hindi po ninyo alaman, ang nakakasakop po dito ay Calabarzon. Siya nga po pala, sana muli po ninyo akong samahang panuorin at tapusin ang bidyong ito. Sapagkat sa huling part ng bawat video po natin, ako po ay nagpapasalamat, nagbabati at nagsha-shout out sa ating pong mga solid supporters, solid viewers, sa lahat po ng nagpapa-shout out. Kaya kung ikaw ay nais magpabati at magpa-shout out, huwag po natin kakalimutang i-comment sa comment section nang sa ganon sa sunod na upload ni Fhedie Voi TV, kayo po ay aking isa-shout out. Mga katambayan, tara't ako'y inyong samahan na panuorin ang bidyong ito. Let's go! Mga katambayan, din naman ho tayo sa part ng mga inahin. Are mag-ina. Mag-ina rin sir, ano? Mag-ina. Ayan mga katambayan. Are ho si Sir Tomas. Sir, magandang umaga. Magkano kaya ho are pinagbibili ang inyong kang mag-inang aray?
105.
Ayan, kasama ho yan sir, ano? Mga 6 na buwan la, wala pa. Mga 5 buwan lang ang edad ng anak ng inahing ito. Yan mga katambayan. Sa mga naghahanap ho ng mga inahin, 105,000. Mag-ina na po iyan mga katambayan. Ang anak ho ng bakang ito ay nasa 5 months daw po laang. Sir, yung inahin, mga ilang taon na kaya rin? Siguro yung mga 4, 5 yan. Oh. Yan mga katambayan, 105 pinagbibili. Sir, salamat ho sa iyo. Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo mga katambayan din eh, sa mga inahinan. Ito po yung mga inahin pa din. Ari, napakaraming mga inahin, mga tali. Ari naman yung kina sir. Sir, magandang umaga ho. Sir, magkano ang kaya ho rin? Tigma magkano?
Mahigit ng 45.
Ari mahigit na 45 mga katambayan. Babae po yan sir, ano? Babae yan mga katambayan, mahigit na 45,000. Ari po sir yung isa. Sir, ay, magkano kaya yung isa?
Mahigit 5 po.
Ha? Mahigit na 5 po.
5 po, mahigit.
Yan mga katambayan, ari po ay mahigit na 5 po yung nasa gitna. Ah, may dalawa pa ho din eh. Ari pong isa.
Itong dalawa ay 95 ang dalawa.
Ah, dalawahan na yan mga katambayan. Ari po ay dalawahan na. 95,000 ay pinagbibili. Ayan, dalawa. Sa tatluhang taon ang edad ng mga inahing ito. Oras po natin. Mag alas 8 na po yan mga katambayan. Sikat na po ang araw. Sir, salamat po. Salamat. Sir, salamat po sa iyo. Hindi naman ho tayo mga katambayan. Mga ina, sir, magandang umaga. Mga inahinan pa din. Saan sir ang mga baka nyo?
Wala pa yan.
Ah, yan. Isa. Ari kaya sir, magkano kaya ho ari?
37.
Ayan, 37.5 daw po yun mga katambayan.
37.5.
37.5. Ah, mga kiraan.
Ako ba?
37.5. Yung kulay po lang iyon mga katambayan. Sir, magandang umaga ho. Tutok ho tayo sa araw eh. Iikot ho tayo din eh. Ayan. Mag-ina yan, sir? Magkano po kaya rin mag-ina? Ayun si sir. Magandang umaga ho. <laughs> Bawas sa 85. Ayan mga katambayan. Ano daw pong mag-inang ito, bawas sa 85,000. Mag-ina na. Sir, salamat ho. Pili tayo. Arge, babae pa rin. Dumalaga sir, ano? Inyo ka po, aray? Ah, magandang umaga ho sa inyo. Mga bakang, ano sir, lemere? Ah, ari pala yung mga bakang lemere, mga katambayan. Kina naman ninyo, pagka bakang Agoncillo, na kung tawagin ay mga bakang Calatagan, mahaba at malalahi, mahaba ho ang tenga at malalahi. Sa mga naghahanap ho ng mga dumalaga na maganda at mga quality, ayan, nakikita na po ninyo na sa ating harapan. About naman sir sa halaga, magkano po kaya rin?
130.
130, dalawahan na. Sir, magandang umaga. 130, pinagbibili mga katambayan. Kita naman ho ninyo. Dumalaga ho yan. Mga quality dumalaga. 130,000 ipinagbibili.
Oh, bata kayo?
Sir, salamat ho.
Are, meron pang dumalaga ho din eh. Sir, magkano kaya ang halaga ho niyan?
36.5 ya.
36. Dumalaga din po.
Oh,
Ah, dumalaga yan mga katambayan. Nag-iedad lang ho rin ng mga 6 to 7 months. Napakagandang alagaan. Dumalaga po yan sa mga naghahanap po ng mga dumalaga, mga babaeng mag-ina. Ay, ito na po. Magkano nga po? 36? 36.5 yan mga katambayan. Yan si Sir ang maya. Sir, magandang umaga ho. 36,500 pinagbibili. Sir, maraming salamat ho sa inyo.
Lahat lang tayo sa media.
Yan si Boss Bio.
Ito, all boss. 36.5 din lang ito. Pilay, pilay.
Yan, 36.5 bawat isa daw.
Lang.
Ayun, gayon din.
36 media lang, 36 media.
Yan, 36.5 din po yun si Boss Bio Alvarez.
5 din lang ito, pilay.
Kung gusto ho ninyo ng mga yan,
36.5 lang, 36.5 yan. Baka gusto yung umorder sa akin ng baka. Dadalhan ko kayo.
mga quality nga dumalaga.
36 media lang.
Ayan, may kakausap lang ho. Yan mga katambayan, 36,500 mga quality nga dumalaga. Sir, good morning. Yan mga katambayan, ito po ay nag-iedad lang ng isang taunan, 36,500. Gayon din ho yung dalawang ito. Yan po yung mga baka ni Boss Bio. Aray, dumalaga pa rin sir. Dumalaga pa. Eh, si sir pala re. Sir, magandang umaga. Oo. Magkano naman ho yung inyo? Yan, mahigit na tig 35,000 na mga dumalaga pa rin. Mga katambayan, wala pang isang taunan ang edad ng mga bakang ito. Mahigit na 35,000 ipinagbibili. Yan sa mga sir, nabili nyo na.
Oh, 28.
Yan mga katambayan, ito po'y dumalaga din. Ayan, nabili na naman are. 28,000, ayan, nabili na. Dumalaga. San Juan Juan dala ng bakang iyon, nabili na. Ari naman yung kay sir, dumalaga pa din. Sir, maganda umaga. Magkano naman ho yung inyong... Yan, napakaganda ho na rin.
48.5.
48.5. Yan mga katambayan. 48,500 ipinagbibili. Mga isang taon na ng edad ng bakang ito. Babae po yan mga katambayan, dumalaga. Sir, salamat ho. Ari naman, sir, magkano kaya ho yan pinagbibili? Ari pala si sir eh. Sir, good morning. 50,000 na pinagbibili. Ayan ho. Maganda ang mukha. Dumalaga pa rin po ito mga katambayan. Mahigit na 50,000 na pinagbibili. Mahigit na isang taon na ng edad. Sir, salamat. Din eh, hahanap pa ho tayo ng mga babae din eh. Babaeng baka ha, mga katambayan, mga babaeng baka.
Areho mga katambayan, mga nakatali din eh. Mga quality dumalaga. Are mga baka ni Boss. Sir, good morning. Ari ka po inyo?
Sakaling magkakasundo taong dito, kahit yung doon mo na lang ipadala sa bangko ng pira.
Yan mga katambayan. Ari po yung mga lahat ay dumalaga. Mga baka ni Boss AJ. AJ Livestock ng Barangay San Francisco. Hanggang doon po yan sa dulo mga katambayan. Nagre-range daw po ito sa 25,000 pataas ang halaga ng mga bakang ito. Boss AJ Livestock mga katambayan, yan napakagaganda. Dumalagang mga alagain. Sa mga naghahanap po ng mga dumalaga, mga babae, yan ito na ho yun mga katambayan. Ito po ay mga baka ni Boss AJ, AJ Livestock. Ayan ho si Sir. May kapulong lang ho doon. Kaya hindi ho natin na maya-maya ho natin. Sir, salamat po. Ah, patong sa 40 naman ang iya.
Hindi, bawas sa 40.
Ah, bawas sa 40. Ayan, patong sa 35. Ayan, mga katambayan. Ari po ay mga babae pa din. Bawas sa 40,000, patong sa 35,000 ang bawat isa. Bali dalawa ho yan. Two heads. Ari ho yung isa. Ano yung isa mga katambayan. Patong sa 35,000, bawas sa 50,000. Ay man, yun ho yung isa, yun mga katambayan. Are mga katambayan, are. Yan. Yun.
Yun, normal na yan.
Yan mga katambayan, ari po ay bawas sa 40,000. Paminsan-minsan ni lumalabo ho ang ating camera kaya aking pinuputol. Patong sa 35,000, bawas sa 40,000 pinagbibili. Babae pa rin po yan mga katambayan. Ayan, hanggang doon na lang pong muli mga katambayan ang ating pong pagkakambas. Sana nagkaroon po kayo ng konting kaalaman doon po sa mga mahilig mag-alaga ng mga inahin, mag-inang baka at mga kwaliting dumalaga. Sana po kayo ay nakakuha ng kaunting ideya sa video pong ito. Bago po tayo magtapos, katulad po ng aking nasabi sa una, tayo po ay babati, magpapasalamat at isa-shoutout ang ating pong mga solid supporters na nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Altamonte Mini Goat Farm ng Bataan. Shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din po kay Sir Domingo Esplana and Esplana Family. Mega mega love shoutout. Angel Max Vlog, shoutout po sa inyo. Ryan Carandang, shoutout po sa inyo, sir. Christopherson Alcohupas ng Macau International Airport, mega mega love shoutout po sa inyo. Domingo Esplana and Esplana Family. Rodel Mislang and Mislang Family, shoutout po sa inyo. Machel Briones, shoutout po sa inyo. Alpi Ocampo from Canada.
And Alfredo Ocampo and Ocampo family, shout out po sa inyo. Woody Angala and Angala family, ako po ay bumabati. Mega mega love shout out. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood. Alex Tendok and Tendok family, shout out po. Salderuyo from Soplang, Tanauan, Batangas, shout out po sa inyo. Royo family. Arnold Damig and Damig family, shout out po sa inyo. Kay Sir Willie Buhiya and Buhiya family, mega mega love shout out. Kay Ervin Amoncio and Amoncio family, mega mega love shout out po. Record Life TV, shout out sa iyo. Michael D. Tablan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood. Mega mega love shout out. Ganon din po sa lahat ng tropang magbabaka ng Padre Garcia Livestock Auction Market, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng patuloy na nagsasubscribe, sa lahat po ng patuloy na nanonood, sa ating pong mga solid supporters, secret viewers, magandang magandang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at suporta kay Fhedie Voi TV. Nga po pala, kung pagka kayo po ay may Facebook page din po si Fhedie Voi TV at ang pangalan po nito ay Katambayan. Sana po ay ating mabisita din. Hanggang dito na lang pong muli mga katambayan. Maraming maraming salamat. God bless you always everyone.